Tara at pag-usapan natin ang pagkatapos ni Kimmy sa work sa Showtime ay dalawa ang susundo sa kanya. Sumakit ang ulo niya sapagkat si Gerald ang nauna, kaya medyo nainis si Kim kay Paulo. Pagsilip ni Pau ay andun na si Gerald nakababa na sa kotse.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kim nga ay nainis sapagkat late si Paulo na ang gusto pang sabayan ni Kimmy ay si Paulo lang. Kaya habang naglalakad ito ay sumasakit ang ulo kung paano sasabihin kay Gerald. Si Gerald ay nagtataga talaga na maghintay sa labas para antayin at mahatid si Kimmy. Gusto na uling ipakita ni Gerald Anderson ang pagkansinsir ng puso niya kay Kimmy. Sabi ng mga nagalit na fans na si L B Mendoza, "No to Gerald, babaero yan, sinaktan niya si Kim noon at iniwan, tapos ngayon babalik ka, mahiya naman siya kay Paulo." Sabi ni si Sinaida Oyan, palaos na kasi si Gerald kaya gustong sumabay sa kasikatan ni Kim. Oh, lala Gerald, wala ka ng kalingkingan ni Paulo kaya huwag ka nang mag-disturb kay Kim at Paulo. Pinapaiyak mo siya yun, nag-cheat ka kasi sa best friend niya ni Kim. Sabi naman ni Josephine Adian, no way, huwag ka nang pumalit kasi napakababaero mo. Tama na kay Julia, period na, may Paulo na, faithful, respect, love, and caring kay Kim Chiu. Kaya huwag ka nang panira, period. Sabi naman ni Lia De La Cruz, no need na KimPau na lang forever. Maghanap ka na lang ng iba, huwag mo nang ipagpilitan ang sarili mo. Tapos mo siyang iwan at ipagpapalit sa iba. Ano ka siya nga, KimPau, strong forever. Sabi naman ni Dore Credo Clapis, Gerald, manahimik ka na lang, puro break ka sa G F kasi mahilog ka, bakit iniwan mo si Kim? Hindi ka makontento, maraming nagdaan na babae sa buhay mo. Si, si may Paulo Avelino na nanahimik na silang dalawa. Please, tama na, iba na lang, KimPau is enough, sila na lang dalawa. Bantayan mo maigi Paulo si Kimmy at baka biglang mahulog pa ito kay Gerald. Kaya ngayon lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.